Hi guys! Welcome to my vlog! Ngayon naman, mag-unbox tayo ng um, binili ko sa Shopee na meat grinder. At alam nyo ba, sa katangahan ko, <laughs> chinat ko yung seller, sabi ko na hindi siya gumagana. <laughs> So, nung chinat ko naman yung seller, ang kagandahan, nag-reply siya agad. Tas kagandahan nitong nabili ko na ito, meron pala siyang one year warranty. So, pwede nilang itong i-replace kung sakaling merong sira. So, ito na nga guys, kinuha ko na yung sa motor lang para i-test ko sana doon kung gumagana siya or maganda yung kanyang ikot. So, pumunta ako doon sa may socket. Medyo madilim lang guys, kaya pagpasensyahan nyo na yung video. Tsaka yung ang galaw-galaw. <laughs> So, ayan guys, sinaksak ko na siya. Tapos, nung pinindot ko, hindi talaga siya gumagana. Like, kahit kunting galaw dun sa may rotation area, wala talaga akong marinig. Kaya, kinabahan ako baka may sira. So, ito guys, yung mga conversation namin. So, sinabi ko na hindi gumagana yung sa may motor area. Upon review ni seller, sabi niya na kailangan ko pala siyang ilagay dun sa machine para gumana. So, gumagana naman siya.